Hello po sa inyong lahat. Ngayon po, gagawa po ako ng ice candy mango graham. So ayan na po ang paggawa ko po. Ipapasilip ko lang po sa inyo pero hindi po tayo magko-costing today. So ready na po ang ating mango. Yan, meron po yung gatas, meron din po yung cassava flour. At syempre po ilalagay natin yung ating graham powder sa plastic ng ice candy. At ayan na po, nagawa na po natin ang ating mango graham ice candy at ilalagay na po natin siya sa freezer. So alam niyo po, magdamag lang po ito, sobrang tigas na po at ready na po para bukas. So sa ako na po, isi-share ang costing namin at, at magkano po namin ito na ibebenta. So thank you for watching. Bye-bye. God bless.